Abalang-abala ang lipunan. Ikaw ay abala. Maaring habang nakikinig ka ngayon, tatlo pa ang ginagawa mo. Bakit? Kasi abala ka. Ang lipunan natin ay tila nakasakay sa supersonic na eroplano, laging nagmamadali. Instant na kape, next day delivery, instant dito, instant doon. At kadalasan, pakiramdam mo ay kulang pa ang dalawampu't apat na oras para matapos mo ang lahat ng kailangan mong gawin sa isang araw, kailangan pumasok sa trabaho, sunduin ang mga bata, kumuha ng insurance, mamalengke, alagaan ang relasyon sa pamilya at kaibigan, ayusin ang mga sirang gamit, magbayad ng bills, matulog, gumising, at ulitin na naman ang lahat. Ang kultura ng mundong ito ay hindi nagbibigay ng oras para sa Diyos. Hindi talaga. Hinubog ni Satanas ang kultura ng mundong ito upang tayo ay maging abala ng abala at laging distracted. Inayos ang mundo para sa mga tulad mo at tulad ko na mawala ng oras sa Diyos. Nangyayari ba ito sa'yo? Sana hindi. Nagiging sobrang abala ka ba para sa Diyos? Sana hindi. Nakatuon ka ba sa mga bagay sa ngayon at hindi sa kawalang hanggan? Nalilinlang ka ba ng mga alalahanin ng mundo? Sana hindi. Pinaikot ba ng kaaway ang iyong atensyon palayo sa mga espiritual na bagay at papunta sa makamundong bagay? Sana hindi. Bilang mga Kristiyano, hindi natin maaaring hayaang mahubog tayo ng kultura ng mundong ito. Ang kultura ng mundong ito ay tungkol lamang sa ngayon at sa buhay na ito. Sabi sa Roma Kapitulo dose versikulo dos, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Ginawa ng Diyos ng mundong ito, si Satanas, ang isang kultura na nagpapaniwala sa tao na ito lang ang meron, ang buhay na ito lang. Sa ikalawang Korinto Kapitulo kwatro versikulo tres hanggang kwatro, ngunit kung ang aming ebanghelyo ay natatago, ito'y natatago sa mga nawawala. Sila'y binulag ng Diyos ng sanlibutang ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita ni Kristo, na larawan ng Diyos. Ang mensahe ng Ebanghelyo ay nagsasabing mamamatay tayo, at haharap tayo sa walang hanggang Diyos para sa paghuhukom. At isa sa mga taktika ni Satanas upang itago ang ebanghelyong ito ay panatilihin kang abala, masyadong abala para sa Diyos. Hindi nais ng mundong ito na maging handa ka para sa pinakadakilang appointment ng iyong buhay. Lahat ng tao ay may appointment na kailangang harapin, ang appointment sa Diyos. Hebreo Kapitulo nuwebe versikulo twenty-seven, itinakda na sa tao na minsang mamatay, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Hindi mo maiiwasan ito. Kaya tatanungin ulit kita, handa ka na bang humarap sa Diyos? Oo, naihanda mo na ang retirement mo. Oo, iniisip mo ang kinabukasan ng iyong mga anak. Pero inihahanda mo ba ang iyong sarili na humarap sa Diyos? Ayaw kitang pasayahin lang. Hindi ito feel-good message. Hindi ako narito para ituro ang limang prinsipyo upang yumaman, o sampung hakbang para sa breakthrough. Sa malaking larawan ng buhay, walang kabuluhan ang mga iyon kung ang kaluluwa mo ay hindi handa. Ano ang silbi ng lahat ng kayamanan kung sa huli ay mapupunta ka sa impyerno?
Maraming self-help sa internet, paano umasenso sa negosyo, paano gumanda ang katawan, paano kumita ng malaki. Wala namang masama roon. Gawin mo iyon. Pero hindi iyan ang paksa ko ngayon. Ang paksa ko ay, ang iyong kaluluwa. Ikaw ay isang nilalang na walang hanggan. Hindi ka mawawala. Hindi lang ito tungkol sa walumpung taon mo dito sa lupa. Ang mahalaga ay ang kawalang hanggan, langit o impyerno, sabi sa Isaias Kapitulo singkwenta y singko versikulo sais, hanapin ninyo si Yahweh habang siya'y matatagpuan, siya'y tawagin habang siya'y malapit pa. Hanapin mo ang Diyos habang may oras pa. Bigyan siya ng prioridad sa lahat. Naaabala ka ba? Sana hindi. Nalilinlang ka ba ng mundo? Sana hindi. Huwag mong hayaang ang laman ang magdikta ng direksyon ng iyong buhay. May mga lalaki na inuubos ang buhay sa babae, sa kahalayan. Tanong ko, sulit ba ang babae na yon kapalit ng iyong walang hanggang kaluluwa? May mga babae na palipat-lipat ng lalaki, naghahanap ng pagmamahal sa maling tao, pero walang oras para kay Jesus. Hanapin mo ang Diyos, hindi ang pansamantalang aliw. Ang katotohanan, mas pinipili ng tao na maghanda para sa panandalian, kaysa sa kawalang hanggan. Ang tanong ko ay simpleng tanong, pero ikaw lang ang makakasagot, handa ka na bang humarap sa Diyos? Wala ni isa mang makakasagot nito para sa'yo, hindi ang asawa mo, hindi ang pastor mo, hindi ang mga kaibigan mo. Ikaw lang. Aalisin mo rin ang mundong ito balang araw. Hindi mo madadala ang bangko mo, pamilya mo, ari-arian mo, lahat ng pinrayoridad mo kaysa sa Diyos. Lahat ng ito ay mawawala. Sa dulo, ikaw at ang Diyos na lang. Dalawang talata sa Biblia ang palaging nagpapaluha sa akin. Una, sa Mateo Kapitulo siyete versikulo twenty-one hanggang twenty-three, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi ang sumusunod sa kalooban ng aking Ama. Sa araw na iyon, marami ang magsasabi, Panginoon, hindi ba't sa pangalan mo kami nangaral, nagpalayas ng demonyo, at gumawa ng himala? Sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, mga gumagawa ng kasamaan. Isipin mo ang sakit sa puso nang maririnig ang mga salitang ito mula kay Jesus. Pangalawa, Lucas Kapitulo dose versikulo otso hanggang nuwebe, sinasabi ko sa inyo, ang sinumang kikilalanin ako sa harap ng tao ay kikilalanin din ng anak ng tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatakwil sa akin sa harap ng tao ay itatakwil din sa harap ng mga anghel ng Diyos. Sabi ni Charles Spurgeon, kung sino si Kristo sa iyo dito sa lupa, iyon ka rin sa kanya sa araw ng paghuhukom. Kung mahalaga siya sa iyo ngayon, magiging mahalaga ka rin sa kanya sa langit. Kung wala siyang halaga sa iyo ngayon, huwag mong asahan na kikilalanin ka niya roon. Kaya inuulit ko, handa ka na ba? Huwag mong hayaang gawing abala ka ng kaaway, abala sa lahat, maliban sa Diyos.